Mahal magkasakit sa dami ng naglalabasang mga karamdaman at sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga gamot. Madalas, takbuhan natin ang natural o organic na pampalakas ng resistensya. Isa ang herbal supplement na ito na pinatotohanang nakagaganda umano ng kalusugan. Maniwala man kayo o hindi, yumaman si Ka Rey Herrera dahil sa pagkakatuklas niya ng formula na natural na nakapagpagaling ng kanyang kanser. Halos butot balat at hirap nang huminga si Ka Rey noon dahil sa stage 4 lymphoma cancer. 3 buwan ang taning sa kanya ng doktor. Dahil hirap sa buhay, ipinagpasa Diyos na lang niya ang kanyang paggaling. At habang nagbibilang ng mga araw ng kanyang kamatayan, nabaling daw ang kanyang atensyon sa isang kambing.
Sa lahat ng hayop, yun ang hindi nagkakaroon ng peste o nagkakasakit, sabi ko. Kaya pinagmasdan ko sila, ala naman kako masama siguro subukan. Kaya lahat ng kinakain ng kambing sa maghapon na yon, pinabubunot ko, kumukuha ko. Doon na nga nag-umpisa yung laga-laga system.
Araw-araw daw na nilalaga ni Ka Rey ang mga iba't ibang dahon at halamang ugat. Walang palya na iniinom niya ang mga ito.
Makaraan na isang buwan, nakatayo akong kusa.
Kaya parang isang himala raw na bumuti ang pakiramdam ni Ka Rey. Nakatuklas si Ka Rey ng sikreto na pwede daw makapagpagaling ng mga sakit hanggang sa sinimulan na niya itong ibenta sa iba.
Nung kayo po'y gumaling, inalok po ninyo ito sa ibang mga kapitbahay nyo.
Marami po. Pagka galing sa abroad, pinatinanggihan na ng doktor, hinahamon ko po ng galing muna bago bayad. Pero talagang nalunasan.
Mga malulubhang sakit ito, ah.
Mga cancer.
Tiwala si Ka Rey sa kanyang formula.
Lalong nadagdagan, nadagdagan hanggang sa naging 77 at ngayon 80 items na po ang pinagsama-sama ko.
Marami na ang nagpatunay ng bisa ng kanyang herbal formula. Na-diagnose ang anak ni Raquel na si Samantha ng sakit sa dugo o tinatawag na aplastic anemia.
Sinabi sa akin ng doktor na mataas daw po yung death rate nung aplastic anemia kapag po walang ginawang treatment.
Aplastic anemia is characterized by the reduction in the production of mature red blood cells, white blood cells, or platelet in the bone marrow o yung factory ng dugo. Pwedeng ito ay inherited or congenital, pwedeng ito ay acquired. Ang isa pang dahilan ay immune-mediated attack. Ibig sabihin, yung katawan mo nagpo-produce ng antibody na kinakalaban yung mga cells na responsible sa pag-produce ng mga blood cells.
Nanlumo si Raquel sa sakit ng anak at halos mawala na siya ng pag-asa.
Hindi makapasok sa eskwelahan si Samantha dahil sa kanyang karamdaman.
Na-ICU yung anak ko. Natutulala na nga lang po ako eh. Bakit yung anak ko pa?
Hanggang may nagsabi kay Raquel na subukan ng KingsHerbal Plus Natural Supplement ni Ka Rey.
Ang gaan po kasi nung pakiramdam ko dun sa KingsHerbal Plus. So kahit nasa ospital po kami, tinitig po niya yun.
Makalipas ang 5 buwan na pag-inom ng herbal supplement, ang dating matamlay na si Samantha, bumalik ang kasiglahan ng katawan.
Masigla yung buong pangangatawan niya. Yung platelet po niya, tumaas po siya. Wala man po siyang iniinom na pampataas ng platelet. Sabi nga po ng doktor, platelet ko daw ba yung kinuha? Kasi parang ang taas bigla.
They said na yung herbal medicine kasi ay nakakatulong sa proliferation or pag-produce ng bone marrow ng mga mature blood cells, and they regulate the immune system.
Mula sa mano-manong paghalo ng formula ni Ka Rey, nakapagpundar siya ng planta. At sa loob ng 25 taon, lumevel up ang buhay ni Ka Rey at ng marami pang iba. Ang kanyang nadiskubring natural supplement naging isang multi-million business venture na ngayon. Legacy na raw itong maituturing ni Ka Rey dahil sa malaking ambag ng kanyang produkto sa kalusugan ng mga Pilipino.
Sa ngayon ay napakarami na po ang natutulungan ng KingsHerbal Plus.
Ang mga natulungan po natin, milyon-milyon na rin. Alam ba niyo, nagiging kliyente, tumatangkilik ng herbal, yung tinanggihan na ng doktor, naubos na yung pera sa doktor, sa amin na pupunta noon.
Pero ingat daw sa mga manloloko at kawatan na pilit ginagaya ang kanyang formula.
Kaya ginawa po natin, dinevelop pa po at inimprove pa po itong KingsHerbal Plus. Dinagdagan natin from 750 ml at from 77 ingredients of fruits, vegetables, and herbs, nagdagdag pa po tayo ng tatlong powerful ingredients. Para ito ay malaman kung ito ay legit o original na produkto na KingsHerbal Plus, syempre kailangan po sila doon bumili sa mga registered o authorized nating mga resellers.
Ang dating magsasaka, konduktor ng bus at jeepney driver, multimilyonaryo na. Higit doon, nasa rurok ng kalusugan kahit sa kanyang senior years. Ekta-ektaryang lupain na ang pag-aari at sinasaka, magagara ang mga sasakyan, at kung dati walang sariling bahay, aba ngayon, iba-ibang bahay na ang pag-aari ni Ka Rey. Bukod sa kanya, marami ring reseller ang natulungan ng KingsHerbal na umunlad din ang buhay at gumanda rin ang kalusugan sa pamamagitan ng kanilang programa na Unlad Kabuhayan sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Sa edad na 80, ngayon ay wala nang mahihiling pa si Ka Rey. Pasasalamat sa Diyos ang tanging nasasambit para sa mahabang buhay at magandang kabuhayan at kalusugan. Totoong hindi dapat tayo magpatalo sa mga pagsubok ng buhay. Matuto tayong gamitin ang ating pinagdadaanan para bumuti ang ating kalagayan na gaya ni Ka Rey. Gumaling, nagpagaling, nagtagumpay, at nakakatulong hanggang ngayon sa iba.